Si Shiela at Pariston ay iisa. Tara na't timbangin at pag-usapan natin kung gaano katotoo ang teoryang ito patungkol kay Shiela at Pariston. Number one. Magkapareho ang mata nina Shiela at Pariston. Bukod dito, ang kanilang buhok ay parehong blonde din. Number two. Pareho silang daga. Sa Sheila Ray Brave ni Kevin Henkes, isang children's book, ang pangunahing karakter ay isang maliit na daga na pinangalan ng Sheila. Kaya sa Hunter x Hunter, walang duda ang headband na suot ni Sheila ay maaaring tainga ng daga at si Pariston naman ay dating member ng Zodiac at siya ay may codename na Rat. Number three. Si Pariston ay isang triple star hunter, ang pinakaprestihiyosong titulo na ibinibigay sa mga hunter na mayroong maraming makasaysayang pagtuklas at mga kahangahangang mandirigma sa maraming larangan. Akma ito sa imahe ni D. Hunter na hinahangaan at hinahangad ni Shiela. May mga bagay si Shiela mula sa pagkabata hanggang sa pagtanda na inilalarawan na nadadapa o nahuhulog at si Pariston ay hindi. Maaaring mahirap maging iisang tao sina Shiela at Pariston, ngunit maaaring posibleng si Shiela at Pariston ay magkapatid. Sa pagbabalik tanaw ni Nobunaga na mababasa sa chapter three hundred ninety-six, tila may mga pahiwatig sa likod ng papel ni Shiela bilang kambal sa dula. Nauna nang nagdub si Shiela bilang superhero na Purple. Si Purple ay may kambal na karakter na kontrabida at dahil kambal sila, sinabi ni Pakunoda na ibigay kay Shiela ang parehong papel. At kung magkapatid nga talaga itong si Shiela at Pariston, dito na din ba papasok ang teoryang nanay ni Gon si Shiela? Ang teoryang ito ay nagsusuri sa posibilidad na si Shiela ay maaaring ina ni Gon sa Hunter x Hunter habang tinitignan ang komplikado at misteryosong ugnayan sa pagitan ng ilang mga karakter. Number one. Desisyon ni Ging. Ang pag-iwan ni Ging kay Gon kay Mito ay nagpapahiwatig na ang kanyang asawa, posibleng si Shiela, ay hindi kayang alagaan si Gon dahil sa kanyang sariling paglalakbay bilang isang hunter. Ang ideya na kung ano ang itinanim, siya rin ang aanihin ay nagpapahiwatig na maaaring pinili rin ni Shiela ang isang landas na naglayo sa kanya mula sa kanyang pamilya. Number two. Ina ni Gon. Ang sandaling pinatay ni Gon ang tape ni Ging bago pa mabunyag ang pagkakailanlan ng kanyang ina ay nagbunsod ng maraming haka-haka. Bagamat iginiit ni Gon na si Tia Mito ang kanyang ina, isinaalang-alang ang teorya na si Shiela na posibleng kambal na kapatid ni Pariston ay maaaring tunay na ina ni Gon. Number three. Ging at Pariston. Sa chapter three hundred nineteen, ipinahayag ni Pariston ang pagnanais na bisitahin si Gon nang siya ay nasa critical na kondisyon at ang tugon ni Ging na hindi ba magiging masaya iyon ay maaaring nagmumungkahi ng mas malalim na ugnayan. Kung si Shiela ang ina ni Gon, si Pariston ay magiging tiyuhin niya na maaaring magpaliwanag sa komplikadong relasyon sa pagitan ni Ging at Pariston na makikita sa Kabanata three hundred forty-seven. Number four. Misteryo ni Shiela. Ang karakter ni Shiela ay kapansin-pansing misteryoso. Ang kanyang biglaang pagkawala, lalo na sa nakaraan ni Kurapika at ng Ryodan, ay kahalintulad ng misteryo ng ina ni Gon. Ang teorya ay naglalapit sa pag-uugali ni Shiela at ang paraan kung paano nananatiling misteryo ang ina ni Gon. Ang teoryang ito ay nag-uugnay kay Shiela, kina Gon, Pariston, Ging at iba pang mga karakter na nagmumungkahi na ang tunay na pagkakailanlan ni Shiela ay maaaring may malaking epekto sa kwento. Bagaman hindi pa ito nakumpirma, ang teorya ay nag-aalok ng isang nakakaengganyong naratibo na nagdaragdag ng lalim sa mga patuloy na misteryo sa Hunter x Hunter. Ikaw ka-Hunter, naniniwala ka ba sa teoryang ito? I-comment sa ibaba ang inyong tugon at pag-uusapan natin yan.